Alam nyo, mga kapatid, ang awit, isa sa pinakamaligayang bagay sa buhay. <laughs> Kaya yung mga singer eh, yumayaman eh. Isa sa pinakamaligayang bagay sa buhay ang pag-awit. Mare, hindi nyo alam, mare, hindi tinuturo sa inyo. Ang pag-awit po, yan eh, may dalang kaligayahan sa puso. Alam nyo, nung ginagawa ang mundo, yung planeta natin, wala pa tayo. Nung ginagawa ang mundo, yung mga anghel, nag-awitan. Baka di nyo alam na ang awit matanda pa sa mundo. Nanghihinayang nga ako, hindi ko alam yung awit ng mga anghel eh, nung ginagawa ang mundo. Basahin natin, 38:4 ng Job. Makinig kayo, mga kababayan, no? May matututunan kayo rito. Hindi nyo narinig sa iba. Basahin natin.
Saan ka nandoon nang ilagay ko ang mga patibayan ng lupa? Ipahayag mo kung mayroon kang unawa. Sinong naglagay ng mga sukat niyaon kung iyong nalalaman? O sinong nag-unat ng panukat diyan? Sa ano nalagay ang kaniyang mga patibayan? O sinong naglagay ng batong panulok niyaon? Nang magsiawit na magkakasama ang mga bituin pang-umaga, at ang lahat ng mga anak na lalaki ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan.
Ayun. Sabi ng Diyos kay Job, kinakausap ng Diyos si Job para ipakita kay Job na wala siyang maraming alam pa. Sabi ng Diyos kay Job, saan ka nandun nung ilagay ko ang patibayan? When I lay the foundation of the earth. No? Ipahayag mo, meron ka bang unawa? Sabi niya kay Job. Sinong naglagay ng mga sukat niyaon? Kaya ang mundo talaga hindi mo matututulan. May sukat itong mundo eh. Nasa sukat ito, sabi ng salita ng Diyos na lumikha sa mundo. Talaga ang mundo may sukat. Alam niyo kung bakit? Pagka tayo ay wala sa sukat, ay masama yon. Hindi tayo mabubuhay sa mundo. Sino naglagay ng mga sukat niyaon? Tapos sabi niya, sa ano nalagay ang kanyang mga patibayan? Sinong naglagay ng batong panulok? Merong foundation stone. Nang magsiawit na magkakasama ang mga bituing pang-umaga. Ang mga bituin po sa Biblia, mga kapatid, yan po, bituing umaawit, yan po anghel yan. Ang kahulugan po sa Biblia ng bituing pang-umaga o morning stars na umaawit, mga anghel po yan. Basahin natin ang Apokalipsis 1:20.
Ang hiwaga ng pitong bituin na iyong nakita sa aking kanang kamay at ng pitong kandelerong ginto. Ang pitong bituin ay ang mga anghel ng pitong iglesia, at ang pitong kandelero ay ang pitong iglesia.